Buti marunong sila lumangoy, oh. Ayun, ayun po, yung rescue. Yun. Ayun po. Kawawa naman. Pag nahulog ka dyan, eh, ano ka, tusok-tusok pa naman yan, oh. Ano ba naman, may mga barbed wire. Ayun, na-rescue na sila. Kawawa yung mga paninda nila dyan. Tindahan din yan lahat. Itong mga to, tindahan yan eh. Buti walang kuryente kuya, no? Buti walang kuryente. Kasi tingnan mo yung poste, oh. Malapit na sa kuryente, oh. May ilaw pa naman, oh. May ilaw, ano. Lalim, lalim na ano. Swimming yun, eh. Ano?
Napakalakas naman ng ano na to. Ulan na to. Napalakas kaya kaya-kaya niyang punuin yung ano no, kalsada no.
Sabi mo, mas malakas ito sa Ondoy?
Oo, kasi yung Ondoy, ito hindi to na ano, doon lang sa Araneta, sa Araneta. Galing, galing kuya, thank you kuya, thank you.
Ano yung mga tanod?
Si Kagawad yun, oh, yung naka-life jacket.
Ah,
Si Kagawad.
marami pa ng langis eh.
Oo.